Yo, what's up mga bok? Pauwi ko lang galing area. 5:20, nakauwi ako dito sa bahay. Bale, nagpalit lang ako. Bihis, naligo. Magkakape na rin. Kasi ako ngayon yung magbabantay dun sa hospital. Tapos bukas ng umaga ulit ako papalitan. Ito nga eh. Hindi rin kasi pwedeng hindi ako mapalit dahil yun na rin yung suot ko kahapon. Dumiretso na ako ng area kanina pero hindi rin kasi pwede magpaalam dahil kaka-undertime ko lang nung nakaraan. Kahit puyat, laban. Kaso lang ako. Yan, kakape pa ako eh. Tapos kulangot. Bye-bye, kulangot. Uy, yung headset ko natanggal.
Ay, sorry.
Bye-bye ka na.
Bye-bye.
Isang gabi na naman kaming hindi magkatabi matutulog ni Kulangot. Bukas pa uwi ko eh. Bye-bye na sa'yo. Bye-bye mga bok.
Bye-bye mga kabuk.
Bye-bye.
Wala pasok bukas.
Tuwan-tuwa yung bata, wala daw pasok bukas. Kaya bok, ubusin ko lang yung kape ko kasi babatsi na ako. Baka gabihin ako tapos umulan na naman.